Tiyak ang sapat na supply ng malinis na inuming tubig sa Karatig Bayan at syudad ng Metro Manila hanggang matapos ang termino ni Pangulong Aquino. Alamin natin ito sa ulot, sa ulat ni Aljo Bendijo.
Pipilitin ng Local Water Utilities Administration o L W U A na susuplayan ng malinis na inuming tubig ang mga syudad at munisipalidad sa labas ng Metro Manila sa loob ng termino ng Pangulong Aquino. Kasama ring paigtingin ng L W U A ang pagbibigay ng technical assistance sa lahat ng mga water districts at pagbibigay ng karampatang multa sa mga establishmentong hindi naglalagay ng water waste treatment facilities upang mapanatiling ligtas sa anumang uri ng pollutants ang mga ilog at karagatan.
I think we are uh, hitting fifty, which is uh, still low because ang gusto po ng ating mahal na Pangulo, ayon po sa Millennium Development Goal, ay kung pwede by, before his term ends, ay makover, kung pwede lang one hundred percent, but realistically, ang target namin dyan is eighty-five to ninety.
Meron pong about seventeen highly urbanized uh, cities and municipalities na binibigyan po natin ng pag-aaral kung paano po ma-treat natin ang wastewater dito upang maging malinis ang tubig na dadaloy sa Manila Bay. Yes, meron pong mandamus ang Supreme Court dyan na linisin ang Manila Bay.
Level five water supply ang nais ipatupad ng L W U A o ang paglalagay ng gripo sa bawat tahanan ng pamilyang Pilipino. Marami pa kasing mga Pilipino, lalo na sa mga liblib na barangay sa labas ng Metro Manila, ay hanggang ngayon umaasa pa rin sa balon o deep well sa kanilang tubig.
Although kami ang gagawa, like Banaue, like Donsol, kung saan-saan po ay in-improve po namin ang water system para naman yung mga turista ay hindi magkasakit.
Sa Tawi-Tawi, uumpisan na ang konstruksyon at implementasyon ng patubig doon matapos isagawa ang water analysis at final assessment sa volume ng tubig sa Malum River. Sa ilalim ng proyekto, ang tubig na isusuplay sa mga residente ng Bongao at Tawi-Tawi ay magmumula sa ilog o Rio Hondo River. Napag-alaman kasi na walang malinis na tubig inumin ang Bongao at sa Panglima Sugala pa kumukuha ng tubig ang mga residente doon. Nitong huli lamang, nakakuha ng sixty million pesos na budget ang A R M M para sa proyektong patubig. Hindi pa kasali dito ang mungkahing isang bilyong pisong proposed water project para tuluyan ng masuplayan ng tubig ang buong probinsya ng Tawi-Tawi.
Lahat po ng tourism destinations ay pinaprioritize po ng uh, D P W H in support of the President's tourism program. So, for instance, ang pundo po hindi na nanggagaling sa amin, galing sa D P W H. May specific, may A specific fund for that.
Bilang isang lending institution, mandato ng L W U A na magbigay ng pinansyal na assistance sa mga water supply project sa Pilipinas upang palaguin pa ang pagsusupply ng tubig sa mga probinsya sa labas ng Metro Manila. Para sa Telebisyon ng Bayan, Aljo Bendijo.